Hello po mga kaibigan, good morning po. Araw po ng Miyerkules ngayon. Umaga po mga kaibigan. Ibang site na naman yung napuntahan ko. Ito, ito na naman yung gagawin ko ngayon mga kaibigan. Babaksingan ko to ngayon. Ayan o. Ibang site na naman.
In two hundred meters, you'll arrive at Ormiston Fields Sales Suite, Fletcher Living.
Yan po mga kaibigan, ang aking pagkakaabalahan ngayon. Kaso yung panahon natin ay medyo maulan. Ganda ng view dito mga kaibigan, no? Ang ganda po ng view. Ayan, no? Ayan, ganda ng view. Ito mga bagong subdivision na dinidevelop itong lugar na to. Pero magaganda na yung bahay, oh. Thank you for watching. Bye-bye.